Hey guys, sa mga meron po dyan budget na 7,000 para sa isang smartphone, ito pa po guys limang smartphone na meron magandang overall specs para sa may kulang 7,000 nga na presyo. Unahin natin dito guys sa may Poco M6 Pro, dating kulang 10,000 ang presyo niyan guys. Pero ngayong sale is kulang 7,000 na lang po siya sa may 8256 na version. Naka Helio G99 po siya ng processor. Sakto lang yan guys para sa may ganyang presyo ngayon. Naka AMOLED display pa yan. Tapos 120Hz sa refresh rate sa may display. 67 watts sa charger. Triple camera po siya na merong 64 megapixel na main camera. Wala tayong magagawa guys. Talagang Helio G99 pa rin ang makukuha po natin sa mga kulang 7,000. Actually nga guys, even yung mga mas mahal dito, still mga Helio G99 at G100 pa rin yung mga processor sa mga kulang 10,000 na mga SRP. Si Nokia HMD Crest 5G, yung nakaraang video natin. Kailan lang po is 8,000 yung bili ko sa may smartphone na yan. Pero ngayon sa may Lazada is 6,500 na lang po siya. Kung gusto mo guys ng stock Android, AMOLED display na merong punch hole na camera, 9 sa refresh rate, tapos naka 5G pa nga. I think napakasulit po ng smartphone na yan ngayon kung nasa ganyan po yung budget nyo at gusto nyo po ng 5G na smartphone. Hindi lang po maganda yung kanyang camera, pero para sa may 6.5 at ganyang klase ng specs, I think hindi na po tayo talo sa may specs ng HMD Crest 5G. Pangatlo, itong si Infinix Hot 50 Pro. Nung isang araw guys, sinabi ko na kulang 7,000 yung magiging price niya. Pero ngayon guys is magmumura pa pala. Dahil 6,300 na lang po siya. Isa yan sa pinakasulit na Infinix na smartphone ngayon. Dahil napakanipis po niyan. Tapos naka-AMOLED display. Actually para sa meron 6,000, isa to sa pinakagusto kong smartphone na lumabas itong mga nakaraang buwan. Dahil naka Helio G100 nga siya. Tapos maganda pa yung camera. Dahil kung camera lang po ang pag-uusapan, di hamak na mas maganda po ang camera ng Infinix Hot 50 Pro compare po kay Nokia, saka dyan kay Poco. Kung bagong smartphone naman guys ang hinahanap nyo na merong malaking discount ngayon, itong si Redmi Note 14 4G ang para sa'yo. Kulang 7,000 din guys ang presyo niya ngayon. Helio G99 din guys yung ating processor. Pero grabe guys ang pangakong 4 years Android update ni Xiaomi dito sa may Redmi Note 14 nila. Sana lang hindi magka-issue yan sa mga susunod na update niya dahil napakahaba po ng lalakarin po ng smartphone na yan. Dahil nga po napakatagal na ibibigay ni Xiaomi ng Android support sa kanya. Sa mga bibili po ng Redmi Note 14, baka po una nyo pang masira ang smartphone na yan bago nyo po maabot yung 4 years Android update na ibibigay dyan. Naka-AMOLED display po yan guys. Tapos 33 watts sa charger. Mataas din po yung battery niya dahil meron po siyang 55 mAh na battery. Saka 108 megapixel na main camera. At lastly guys, ang pinakasulit po na smartphone para sa akin, sa kulang 7,000 na SRP. Actually, hindi pa nga siya 7,000.
Dahil nasa 4,000 na lang po siya at 5,000 itong si itel RS4. Nasa around 4,000 guys yung 128 na version at around 5,000 naman yung mas mataas na storage. Display lang po guys ang nabitin sa smartphone na to dahil hindi po siya naka-AMOLED. Pero sakto lang naman yan guys para sa may ganyang presyo dahil yung kanyang specs eh hindi rin po nalalayo sa mga binanggit natin. Sa itel RS4 na guys ang isa sa pinakasulit na smartphone para sa may 5,000 ngayon. Dahil mas mataas pa po yung kanyang specs sa ibang smartphone guys sa mga 10,000 na mga SRP. AMOLED display lang po talaga ang wala dito. Pero naka Helio G99 nga po siya. Punch hole na selfie camera, 120Hz sa refresh rate. 50 megapixel yung ating main camera. At mabilis din po yung ating charger dyan na 45 watts. Wala tayong magagawa guys. Talagang puro Helio G99 lang po yung mga smartphone sa mga ganyang presyo ngayon. Pero considering nga na mga 7,000 lang sila, I mean kulang mga 7,000, eh talaga napakasulit na rin po ng mga smartphone na yan. Dahil puro mga naka-AMOLED din po sila. Meron pa akong isang nakitang sulit na smartphone guys para sa meron 6,000. Hindi ko pa nga lang po nagagawa ng review ang smartphone na to. Gagawan ko na lang po siya sa ating main channel. Kaya make sure po na nakasubscribe kayo sa ating Gadget Tech Tips na main channel. Sa tingin nyo guys, alin sa mga smartphone po niyan ang sulit para sa inyo? At baka meron pa kayong mga naiisip guys na magandang smartphone sa kulang 7,000 na presyo. Comment nyo na lang po sa may comment section. Thanks for watching!